Tago, taguan, maliwanag ang sun. Wala sa likod, wala sa taas. Ay, po, Dragon Spider-Man. Wala sa kilid, wala sa right.
Kita si Kuya sa kwaron.
Pagbilang kong tatlo, wala na kayo. Three, two, one, zero. Playtime!
Play!
Ay, murag play naman siguro kay wala man yung tingog.
Play na! Bungol!
Taon na ko si Jikoy. <laughs> Dali na kita may taon, gibugo pa kayo tumutago. <laughs> Hmm, Jikoy! Asa ka to si Jikoy, ha? Ay, nasins na ko, murag dili na siya tago. <laughs> Jikoy!
Wala, padulong man si Kuya diri. Oy, batay makitaan jud ko ani karon ba?
Jikoy! Asa ka to si Jikoy, bay? Ah, <laughs> dali ara mo takapan. <laughs> Save! <laughs>
Ate, nakitaan jud ko dayon oh.
Ha? Jikoy, save!
Hmm, kasana nimo kuya oy.
Sitikasan, ikaw ra may di kabalo mo tago. Dali lagi ka pangitaon.
Kung tanaw man siguro ka pagtago nako.
Hmm, tanaw nagpiyong man gani ko. Hmm, nga.
Napiyong. Sige ikaw, ikaw na magtago dito.
Abala ka.
Ako na abal.
Sige, tago siya ko.
Sige. Tago, taguan man.
Hmm, tanaw mo ka ko, tikasan man ka, piyong diya.
Sige, talikod ko. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, play! Asar ka to si kuya, bay. Pangitaon na ko, bay.
Save!
Yati, galiaran mo sa ay.
Ah, <laughs> bangaad ni mo ko oy.
Kasana ni mo ay, dito man gani ato, ah.
<laughs> Balik ko. Save na ko, aptik man ko, aptik.
Sama na, ay.
Hmm, di mo kabalo day mo dula og ginana day. Banga kay ka mo dula ko ano, taguan ay di ka kabalo.
Hala, dula-dula sa ning ka mga mongolo. Apilan ko ni be.
Abal na taguan eh.
Ko, kinakasave naman ko ko.
Hoy, mga may bot. Unsa mo diri?
Aw, lain pong naglaba, di nagtaguan ay.
Ah, nagtaguanay, pwede ra ko be.
Hmm, inter ka, kabalo di ka mo dula ni.
Na, og taguanay lisgutan, lima ka tuig pa ko ninyo magbago makitaan.
Hmm, lima ka tuig, bugiro po kay ka. O sige, apil ka. O ikaw abal, kay ikaw may bagong inter.
Ako abal? O sige, sige, may problema na. Dali ra kay mo pangitaon oy.
Sige, ikaw abal ha. Tara ko'y tago na takoy.
Sige, sige, diri ka, magkuhan na, mag-iya pa.
O sige na, panago na mo. Tago, taguan, maliwanag ang buwan.
Wala koy. Ano man ti kataguan koy?
Sarap pagtago sa bulan-bulanan.
Ya, sige, paspas gan kay mo ihap no.
Asa mo
Playtime!
Dili na lang ta, kuya.
taguan ni? Di na lang koy.
Playtime! Uy, murag play naman siguro kay di naman maningog.
Ayaw jud og liw kuya samtang wala pa ta nakitaan.
Lagi ya, basta pag malipat siya, managan na yun ta ha.
Gani na basta na diya papatay-patay na.
Asa na ito nanago duha bay? Nara gid diri ah.
Ay!
Kay manamag bangka! Hindi ako sa muna nagusan.
Save guys! Save guys!
Sakita na namin naipit ko.
Mangundang lang tani ko dai.
Ito na ko yan, may klaro.
Ay, kat pa ni oy.
Uy, ano mangundang man mo mo kabalos? Sige na lang mo pangundang, mababalos sa ko. Uy! Balik mo ba?